Say it again. Good morning, everyone. Ayan. We just woke up. It's currently ten fifty in the morning. So, ayan. And it's very sunny outside too. Look. Mm. Oh, very sunny outside. Ayan. Alas dos na ako naka, ano, nakatulog kagabi. Kasi, pagkadating ko dito sa bahay, galing doon sa emergency, ano, kembot ko. Nag-ano ako, nag-edit pa ako ng video. And then, in-schedule ko na i-upload sa face, uh, Facebook, sa YouTube. Ayan. So, ngayon, magluluto lang ako ng itlog at ano, tinapay for our breakfast. So, since maaraw, guys, ayan, oh. Chinek ko na yung, ano, yung halaman ko dito sa ibabaw ng, ano, fridge. Hindi siya naaarawan. Pero, bright naman yung kitchen. Kasi nga, nandun yung ating bintana. Medyo malaki din naman ang bintana natin. So, pag anuhin mo, may ano pa din, may brightness pa din na pumapasok. Pero, hindi lang siya naaarawan. Pero we'll see, we'll see. So, ayan guys, nagpe-prepare na ako ng breakfast. Masilaw, di ba? Ang ibibigay ko kay Daisy ay strawberries and eggs for sa breakfast niya. Ayan, hiwain ko lang to. Hmm. Strawberries and eggs kay Baby Daisy. Gusto niya tong strawberries. Ayan. Nakita na naman niya na. Ay, ayun pala. Okay lang. Kita niya si Baby Daisy, guys. Andun sa likod. Naglalaro. Buti hindi siya umiiyak habang nandito ako sa kitchen. Na ano siya na di-distract kasi siya doon sa bintana. Kasi alam na niya paano pumunta doon. Nakikita na niya kung anong nangyayari sa labas ng bahay namin. So, medyo na ano na siya. Yan. Yung ating scrambled egg, guys, lagyan ako ng kaunting green onion para may lasa. Bibigyan ko din si Baby Daisy ng ano, kaunti ng itlog.
Itlog natin, lagyan natin ng kaunting um, chicken powder. Hindi ko na to lalagyan ng asin kasi may chicken powder na. May sodium din yung ano eh, chicken powder. At kaunting paminta lang. Mm. Lalagay ko ng olive oil ang ating pan. Ito si Baby Daisy. Umiiyak nakakita na gumagawa ko ng pagkain. Nagluluto ako. Ayan. Ito na natin. Hmm. Ganito ako magluto ng scrambled egg. Hindi ko ino-omelette na style. Ang gusto ko yung minimix ng ganyan. And I don't like it well done. Yung parang may brown-brown na siya. Gusto ko um, hindi masyadong luto. Sobrang luto. Para soft pa din siya. Lalo na kay Baby Daisy na ano. Lalo na kay Baby Daisy na Lalo na kay Baby Daisy na ano, kakainin niya to. So, kailangan soft. Tapos, i-off ko na yung ano, pan. Kasi maluluto na to sa sariling ano, init ng ating pan. Let's pray. Bless us, O Lord, and these thy gifts which you are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Amen. Say amen. Ayan, let's eat. Yan na yung kay Daisy, guys. Mm. Mm. Tapos yung tubig niya, andito na. At ito yung sa akin. Mm. Scrambled egg with three slices of bread and kape. <clears throat> Kaunti lang binigay kong scrambled egg kay Baby Daisy kasi may rason ako niyan. Nung una, ilang months, ay, ay, six or seven months old pa siya. Binigyan namin siya ng itlog. Nag-allergic reaction siya, guys. So, trinay namin siya ng dalawang beses. Nagka-reaction pa din siya sa pangalawa. Mas worse yung pangalawa niya. Tapos, nag-stop kami for a while. Until she turned eight months. Nung nag-turn siya ng eight months, binibigyan namin siya ng paunti-unti. Unti lang, mga ganitong pieces, ganyan. Maunti lang mga ganito, oh. Ganito, kaliit. Paunti-unti. Tapos yung paunti na unti na yun, hindi siya nagka, hindi siya nag-react sa itlog. Okay?
So, nung nalaman namin yung paunti-unti, yung paunti-unti na yon, dinagdagan pa namin ng, ano, ng paunti-unti. <laughs> Ano na? <laughs> Yung paunti-unti na yon, parang let's say ganito kalaki yung una. Tapos, gaga-, ganyan na naman. Pa-, palaki ng palaki. Yan. Hindi siya nag-react. So, ngayon, madami na nga actually itong binigay ko sa kanya. Tapos, hintayin natin mag-react siya. So, pag hindi siya nag-react, na-overcome na niya yung aller-, allergy, allergic reaction niya sa itlog. How's your food, Daisy? Hmm? Hmm? Good? It's good? Hmm? Mm. Kulit na buhok mo, Daisy. Ang gagawin ko is, tatapusin ko yung mga regalo na babalutin ko. Kasi so far, dalawa pa lang ang nabalot ko. Hmm. Malapit nang mag-Christmas. Eh, guys, pag may gusto ka talagang gawin, hindi ka, hindi mo magagawa. Lalo na pag may bata ka. Tingnan si Baby Daisy, oh. Okay. Wait, baby. I'm just gonna close this and then Mama will be there for you. Isa lang, isa pa tong natapos ko, guys, ha? Wala pa to. Isa pa lang to. Okay, okay, baby. Wait, baby. Mom's almost done with this one, okay? Almost done with this one. Nagpapakarga. Okay, come, come. Mm. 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 Guys, na-stress na naman ang inahan nyo. Yan oh, nag-change na ako ng damit ko ulit kasi si Daisy, tatlong beses sumuka. Ang daming sinuka, guys. As in na out of nowhere sumuka siya. Ano, natutulog na yun. Alam mo yung kakatulog lang niya, yung kakaidlip niya niya. Bigla siyang sumuka ng marami. So ako naman, sa dami ng sinuka niya, hindi ako makatayo. Kasi andito kami sa couch. Ayoko na ma- pumunta sa couch yung mga suka niya. So sumigaw ako, tinawag ko yung husband ko. So yan, binihisan na siya ng husband ko. Nagbihis na din ako, nag-shower ako ng saglit. After nun, After nung nakabihis na kaming dalawa, bigla ulit siyang sumuka guys. Pangatlo yung, pangatlo na yung suka niyang ano. Yun na yung pangatlong suka niya. Pero mas ano, mas, um, mas kaunti sa pangatlo na. So hindi na ako nagbihis. Kumuha na lang ako ng tawag, nilag towel or yung blanket niya. Nilagay ko na lang sa damit ko na may suka para matabunan pag ano, gusto niyang matulog. Ito nakatulog na siya. Nangihina siya guys. Yan o. Kalawis at ang bata nagsuka. May pupuntahan pa naman kaming party. Birthday party. Nimbita kami. Pero pupunta pa din ako guys. Pupunta pa din kami ni Daisy. Kasi sabi ko sa husband ko, kasi may pasok siya. Sabi ko sa husband ko, kung papasok ka, pupunta kami ni Daisy sa party. At least doon, may kasama kami. Just in case something happens again, may kasama kami doon. Tapos pag kailangan i-ano sa hospital, madadala, ma, maidala si Daisy sa hospital. Mas madali kasi may kasama ako doon eh. Kasi doon din pupunta din yung mga kapatid ko sa birthday party. Tapos yung pupuntahan namin, malapit lang sa hospital. Mga ano siguro, mga wala lang five minutes drive sa hospital. Malapit lang siya. Kasi doon din kami nakatira nung husband ko around that area before kami nakabili ng bahay. At doon na din kami matutulog sa kapatid ko. Hindi ko alam kung kaninong kapatid, basta one of my siblings. Kasi kapag dito kami sa bahay guys, may pasok ang husband ko. Ako lang at si Daisy. Doon malapit ang hospital dito, mga two minutes drive lang. Ang problema, pag ako ang nagda-drive, si Daisy nasa likod. Walang kasama si Daisy sa likod. Just in case something happens, magsusuka ulit siya. There's a possibility na machuchoke siya sa suka niya na walang makakakita. Kasi nas-, nagda-drive ako eh. So, ayan. So, ang gagawin ko na lang, obserbahan ko na lang si Daisy throughout the day. Pero ano, so far, she's okay naman. Wala naman siyang lagnat, wala siyang rashes galing sa itlog. Wala siyang reaction, guys. Um, ano, nanghina lang siya. Kasi syempre, sumuka siya. Ang dami niyang sinuka tatlong beses. So, ano talaga, um, expected na manghihina si Baby Daisy. <laughs> Pero alam niyo ba guys, sa family namin, Um, ano, parang nasa lahi na namin na, um, ano, anong Tagalog niyan sa gibidli, bidliin ba? Yung parang you always feel nauseous often. Nasa lahi na namin yan, guys. Yeah, lalo na yung kapatid ko, si Kuya Michael ko, Kuya Butchoy. Um, ano, bidliin po to, guys. Always feel nauseous din yun. Si ate ko, si Jonah, ganun din. Ako, ganun din. Tapos, <laughs> yung mga anak ni Kuya Michael, si Mishmi, tsaka si Angelo, <laughs> ganun din. <laughs> Naalala ko, remember niyo yung um, reel ko na hindi ako masyadong mahilig sa Jollibee or mga fried food. Kasi after kong kumain, I feel nauseous. Ganon din yung <laughs> mga kapatid ko. Tapos yung mga pamangkin ko, yung anak ni Kuya Michael ko. One time pumunta kami <laughs> ng Jollibee kumain. Pagkatapos namin kumain, nasa sasakyan na kami pa uwi. Suka ng suka yung <laughs> suka ng suka yung ano, pamangkin ko kasi gibidli sa Jollibee. <laughs> Guys, pag mama ka na talaga, every hour is a surprise. So, si Baby Daisy tumae. Oh my God, yung tae niya all over the mat. So, nilagay ko na lang siya sa bathtub para doon linisin. So, nakalinis na siya. Oh. I, I was just about to change her. Sumuka ulit ang ating Baby Daisy. Ayan oh, hindi ko pa siya ano, binihisan kasi baka susuka pa to. Pang-apat na to, guys. Ang dami niya ulit sinuka. At ang daming plema din. <sighs> So, pero okay naman siya, guys. Hindi siya masyadong bibo ngayon, pero she's smiling, she's talking, but not as, ano, energetic as usual. Pero ayan, okay naman siya. Mm. Bana ko na ang magbibihis kay... No, I'm not! I'm videotaping myself. Si Bana ko na ang magbibihis kay Baby Daisy para masanitize ko na tong kanyang mat. Kasi nga, may tae. Tuma all over yung tae niya. Ito ang ginamit ko, multi-purpose ano, surface spray. Ito, binili ko to sa Amazon, guys. Ito yung ginagamit ko pang sanitize ng mga laruan ni Baby Daisy, pati yung mat niya. So, ang ginawa ko, winipe ko muna yung ano natin, yung dumi ni Baby Daisy. Tapos, tsaka ko, ano, inisprayhan at iwa-wipe ko ng ano, gamit ng tayong paper towel. Pati na yung mga laruan niya, guys, i-sanitize ko na din. Yan o, sobrang basa. Iwa-wipe ko. I- Wa-wipe lang natin yan. Pati yung toys niya, inisprayhan ko na din. So guys, nasanitize ko na lahat ng ano ni Daisy. Aray, nababad ko na yung mga damit namin na nasukahan. Pati yung ano, nata pati yung nataihan ni Daisy. So, it okay naman si Daisy pa, playful. Hindi ko muna siya dadalhin sa E M A G. Kasi okay naman siya, oh. Hindi lang, hindi, malikot pa naman. Though hindi ganoon ka, ganoon ka energetic as usual. Pero, um, I'll just keep on monitoring her for dehydration. I'll just keep giving her my breast milk or anything that will prevent dehydration kay Baby Daisy. Um, hindi naman ako magpanic, guys, kasi wala namang magagawa pag magpanic tayo. It's not gonna make the situation any better. So, I guess plus na din yung ano, pagiging nurse natin. Pero, syempre, worried ako kasi anak ko eh. Baby natin eh. Pero, wala tayong magagawa kung mag-worry-worry tayo, magpanik-panik tayo. So, ayan guys. Nakatulog ulit si Baby Daisy natin. Gutom na gutom na ako. Hindi pa ako nag-lunch. Alas kwatro na dito ng hapon, hindi pa ako naka-lunch. Yung last na kain natin kanina, mga alas diyes, yung breakfast natin. Hindi pa ako makaluto kasi ayaw magpalagay ni Daisy. Clingy tong si Daisy pero extra clingy ngayon kasi nga not feeling well ulit. So, hindi ko alam kung anong kakainin ko kung hindi ako makapagluto. <laughs> Yung husband ko pa papasok. Kami lang dalawa ni Daisy. So, we'll see. Baka mag-Uber na lang ako. Pero ang mahal kasi ng Uber, guys. Kung baga dyan sa Pilipinas, Grab ba? Ang mahal ng Grab. Pero wala tayong choice. Ayan, guys. Ang ending, makikiparty na kami. Kasi, nag-message naman ako dun sa magpa-party na ano. Hindi na lang kami pupunta kasi nga parang not feeling well si Daisy. Sabi niya okay lang daw, punta na daw kami. Tapos yun nga, usap, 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 usap. Tapos sabi niya, sa season na daw to talaga, ano, sakitin ang mga bata, which is true naman. Kasi malamig na dito, ito yung flu season. So, for sure, halos lahat ng mga bata doon, <laughs> may ubo at sipon. Kaya okay lang daw sa kanya. As long as okay lang sa magpa-party. Wala namang ano yun. Kaya, iyan.
Nakabihis na ako. Ito palang suot kong ano, hoodie. Nabili namin to sa ano, sa Pisa, Italy. Nung nag ano kami, nag-Europe kami, pumunta kami sa Italy. Ito yung remembrance ko. Alam mo yung tower na parang nakaganyan, nakaslam. Yun, doon siya sa Pisa. Um,